Gadong Market. Ang labo ng camera natin. Ang daming tao. Dito muna tayo. Dito muna tayo. Palengke. Alam niyo naman pag palengke, di ba? Madumi. Dito malinis ang palengke. <laughs> Ang daming tao. Kalabo ng camera. Tanigi. $8 lang ang kilo ng tanigi, oh. Ang malalaking isda. Sapsap. Ano, may catfish, oh. Tawag dito catfish, di ba? Oh, pagi, pare. Pagi, Bert, oh.
Ah, ini mah.
Alright, round dulo, round dulo. Uy. Ano tawag sa atin to, Bert? Kitang?
Ah, kitang. Ma,
Baliwis.
Baru tu. Sini punya lokal.
Lokal punya.
Brunei.
Brunei, ah. Round dulo, kawan. Dami ng isda. Oh, tampal pikpik. Dami ng isda, Kuya Bert. Wow, ang lalaki ng isda. Ito, Bert, oh. How much kilo per this? Ah, this one.
1 kilo, 6, $3.
$3.
2 kilo, 5 kilo.
2 kilo, $5. Ayan, pwede na yan. Paksiw-paksiw.
Kaliskis ka, dami kaya.
Ha? Oo. Tamban, no? Ganda ng tamban. Pang-ihaw, bro. Oh. Bibili ako mamaya. $2 ang kilo, gawin kong tres. Pusit, pusit. Lalaki ng pusit. $13 per kilo, ah. <laughs> $9 per kilo, wala. Grabe pusit. Doblas. Okay, round dulo. Ito, Bert, sa baka tayo, sa baka. Yan, Bert, tilapia, oh. Oh. Lalaki, oh. Oh. $5, kwatro dito. Tilapia. Pwede ito gataan. Tilapia di mana ni?
Ah, ini laut punya, bos, laut.
Oh, laut punya. Sangkar, sangkar. Wah, tilapia. Dito tayo, Bert, sa baka. Mamaya, round dulo, round dulo. Matambaka. Area manok. Wow, daming manok. Ang dami ng manok.
Now we are here at Waho Bunot. Yan, Waho Bunot Department Store. Para i-change yung ating voucher na napanalunan natin sa ano natin, sa observation card. Ayan. Diba? Waho Bunot. Shout out kay Mami Chi. Dito ko nagtrabaho, Waho Bunot. On, Ilyas lang, malakas. <laughs> Dito tayo sa Waho Bunot. At ano bang naiwan natin? Madilim, bakit ba dinala pa to? Yung isa natin telepono nasaan? Ay, ito, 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 ito. Ito yung isang telepono. Yan, yan. So, ayan, sa kabila niyan, may mga department store, ay, department, bahay, housing. So, dito lang yan sa Bunot. We are here, Bunot, because off day natin. So, we have the chance to change our voucher. Depende sa atin kung anong gusto natin kunin. Pero gusto ko magkaroon ng isang remembrance. Damit, ganyan. Kasi para memorable yung mga nagagawa natin sa ating buhay. Siyempre. At iniwan ako ni Kuya Albert. Nandun na siya sa loob. Yun. At ito yung voucher natin. Kailangan natin dito ipamalengke. Yan, voucher. Meron tayong voucher. Yay, yay, yay. Waho Department Store. Ang gulo ng video natin. Welcome to Waho Department Store. Wow, napakalaki. Ayan. Dito tayo ngayon. Nasaan si Albert? Ang dami ng mga sale nila, oh. Ayan. Dami dito yung frozen. Mamaya yan ang kukuha natin para sa voucher natin.
Ang lalaki ng mangga. Wow! Mangga, durian. Biruin nyo. Dalawang piraso ng durian, $19. Oh my goodness. <laughs> Hindi yan para sa akin. Ito, kukuha tayo nito. Magkano to? Apple ba to? $3 plus. Patayin yan mamaya. Presyo ng ubas. $4. Yo. Towel na lang. Towel, face towel. Okay na yan. <laughs> Thank you. Ah, sige, hanapin ko na lang doon. Ah, salamat din. Ano mga to? As in blanket lang?
Opo, blanket lang po siya.
Sige, salamat ha. Doon na lang sa baba. Yon, ayan yung kinuha natin, towel. Okay na yan. Tapos dalawang face towel doon. Para mayroon tayong nasabi, remembrance doon sa ating napanalunan. Kaya yo, let's go. Pababa na tayo. Walking tayo ngayon kasi sira ang elevator. Ginagawa. Yan. Kaya, dahan-dahan. So, second floor to. Bababa na tayo. May music dito. Bahala na, basta. I-upload natin. Nasaan na yung hagdan mo na ito tanggal? Ali, sini ah. Ayan, pababa na tayo. Ano tayo sa market. Kalkulahin lang natin yung nabili natin para okay o sa alright. Natin, meron na tayong nakuha na worth kano yun? $15 na kamo. So may 35 pa tayo. May remembrance tayo, di ba? Sana si Albert? Kukuha tayo ng ating grocery. Ang wala sa akin doon ay... Asan ang bigas? Saan? Ano ang bigas dyan? Teka, Magic Sarap. Wala ako eh. Saan? Tayo ng ano, Magic Sarap. Saan ba yun? Magic Sarap, Magic Sarap. Isang mego ring. Asan ba ang Magic Sarap, boy? Ibigay ko lang naman yan kay Roslyn.
Magic Sarap?
Oo. Para meron silang ano. Pang ano siya.
Short order ng Waho. Yan. Cash payment only, pero gagamitan natin ng voucher, voucher. <laughs> Voucher na tayo. Nga, nagkanda sabit-sabit na tayo. Counter 7 daw tayo.
Uy, doon sa kabila yata yun.
Hindi, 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 counter 7 dito. Kabila, ikot ka. Yan. Kaka-counter na natin itong ating mga kalokohan. Sana hindi sumobra. Pag sumobra, may dala ka naman pera dyan, di ba?
Meron.
Oo. Wala problema. Baka gusto mo ng Nutella.
Ayoko.
Para maputol na paa mo. <laughs> Okay na, dito na. Dito tayo, counter 7. Hindi, dito, counter 7 lang tayo. Kasi ito, kasama. Para kasama ka na rin. Sir, morning. Magka-counter na tayo, mga ating, mga ganun kalokohan natin. <laughs> And dahil sa voucher, meron tayong grocery. Eee. From the butcher. Di ba? Teka, teka, teka. Mamaya, mamaya, mamaya.
Hindi.
Ambel, ah? Yeah. Ayan. Tingnan natin kung magkano ang ating bill. Nako. Only 43, 3, $7 pa. Kuha ka ng apple dun.
Ito, sama?
Oh, sama, sama. Sige, sige. Kuha ka ng apple. Wait, ah. Satu apple, satu apple. <laughs> Butcher kasi kami. Na-win ko sa ano ba? Na-win ko sa ano? Ay, ada lagi. Sorry, sorry, sorry. Ini ada lagi.
Abot na.
47?
49.
49? Wag na, wag na. Wag na lang, wag na lang.
Candy. 55, 10.
Hindi aabot, Bert. Mayroon pa pala tayong burger. Balik mo na yan. Ay, hindi na. Ah, babayaran mo na lang. Ay, mamaya, mamaya. Diyan mo na lang muna. Kasi ito muna ang butcher ang ano. Di sinama ko na yung carrots mo.
Taros sadya.
Taros sadya.
Ini mesti 50 ba?
Mana?
Yung apple. Yung apple kasama mo na lang.
Oh, sige, sama mo na lang. Tapos sa the excess money, I will pay. Okay, okay, okay. No problem. Okay, okay, Bert. Okay na yan. Ah, di ba? Yan na. Nagbayad na tayo. Yan, nakapag-shopping na kami nang dahil sa butcher. Nanalo tayo ng Card. Oh, di ba? May kasaysayan yung ating ano, yung ating butcher. Dahil nakabili tayo ng gamit sa ating katawan, towel. Nakabili pa tayo ng pagkain. Alright, let's go! Ito kami sa Pasar, yung tindahan ng mga wholesaler, retailer ng gulay. Plastic, plastic o ano. Ang daming plastic oh. Hahanapin namin dito, $2 mangga ko. Tindahan ng saging, kung mayroon pa ba ditong sagingan. Saging, saging. Parang wala na yata. Ayun, ayun, yun, yung saging. Hanap namin dito, tindahan ng banana kasi kailangan namin yung saging. Ayan, dito. Saging, niyog. Wala stick, wala man saging dito. Yan, tindahan ng mga dahon-dahon. Ah, dito, meron saging. Dito tayo. Yan, makikita nyo mga kababayan ko. Sa lahat ng kababayan ko dito sa Brunei. Ang nganga. Ano to? Tongkat ali? Hindi, ano? Hindi, tuba.
Para sa mga
Tuba yan. Pinya na napakadami. Local pinya. Ayan, ang saging. Sagingan. Override kung gusto nyo. <laughs> Kung gusto nyo normal. Saging buko. Oh, ah, dami. Banana. Naku, walang masyadong saging. Yan lang ang saging nila. Ayan, oh. Well, ito. Ano bang gusto mo, hilaw? Grabe. Wala na. Buko. Sarap ng buko, oh.
Magkano yung buko dito?
Ewan ko. Sa $1 siguro yun. Ganun din.
Lang din ang budong, meron din doon.
Oo, mas mura pa doon sa atin. Ano mo ito, saging? Ito ba? Sa baba. Ito, oh. Bye, how much kilo saging?
$2.
$2. Parehas lang.
Tara na.
Parehas lang, ha. Isang saba. Tara, tara. Dito tayo. Wala, parehas lang, boy.
Kamuting kahoy, kamote.
Ha? Kaya nga. Hindi masyadong maganda yung saging nila kaya change mind, change mind. <laughs> May nagtitinda ng baka dito, Bert. Oo. Katayan ng baka dito, pinya. O, dito tayo, tingin tayo. Baka may kamote rito. Tara, tara. Ayun, oh. Kuhanin mo na lang. Ayun. Ito, oh, may mga ano. Kamote, kahoy. Tara, tara, tara. Gala tayo. Tongkat ali. Ay, hindi.
Apa Binjai?
Mangga, mangga, mangga.
Binjai. Binjai ada.
Kayo.
Ang dami. Bert, tara, bili natin yung pipino. Let's go. Bibili kami ng pipino, isang plastic, $2. <laughs> Hee! Wala, walang maganda. Dito na lang tayo sa gulayan. Anong gusto mo? Yung kamuting kahoy doon? Meron din naman doon sa unahan. Dito tayo. Sa unahan na lang tayo. Ayan, daming mabibili dito. Grabe. Surao. So may bakahan dito. Ayan, Bert, may bakahan dito. Oh. May baka rin, Bert. Meron din dito. Grabe, gold. Sa 2.5, 1.5. Hindi, bayaran mo na eh. Gusto mo yan eh. <laughs> Yo, nakabili tayo ng kamuting kahoy. Ang hahanapin naman natin ay... Hindi. $2 nga per kilo eh. Ay, oh, 2.50 ano. Mangga. Mangga apa ini?
Mangga manis.
Mangga manis. How much per kilo? $4, ha? Yo, may kamote rin, Bert, oh. Ayun, meron. $2 lang yung kamote. Pinya. Okay na. Go home na. Back up, back up. Ayaw na namin ng ano. Katumbar. Katumbar. Di bale, nakatubo naman tayo dito, boy. Yun. Alright na. Let's go to the parking. Pauwi na tayo, pauwi na. From palengke to Waho, Waho to palengke ng gulayan. Dito na yan sa Brunei Darussalam. Daming namimili dito. Oh, let's go, pauwi na tayo. Ayan, dami nakaparada dito. Bilihan ng gulay. Dito lang yan sa Brunei. Palengke ng gulayan. Nandito na tayo sa bahay. At alam niyo ba kung anong ginagawa natin ngayon? Nagsusunog tayo ng balat ng baka. Yan yung ating nasunog, oh. Kakalusan lang natin yan. Kung anong gusto nyo. Dinakdakan o kilawin o ano. Papaitan, lahok, ayan. O, di ba? Kadami. <laughs> Balat yan ng baka, ang kapal. Halos 1 inch, 2 inch na ang kapal. O, di ba?
Pag tayo bumili ng pampapaitan sa palengke, ito parang libre na to, libre na. Yung mga ganito. Kaya thank you sa ating mga minamahal na kababayan na taga rito, mga local person. Tayo ay binibigyan ng ganito. Balat. Balat yan, balat. O, di ba? Sarap yan. Balbakwa ka. Anong gusto nyong gawin? Pwede yan. Sunugin lang natin yung balat. Sunugin lang natin ang balat. Ayan, oh. Di ba? Talagang bakang-baka yan. Yan yung balat sa may parteng ulo. Ulo, ayan. Pag nasunog na yan, ayos na. Solved na. Kakalos-kalosan na lang natin. Ayan. Oh, ayan, oh. Puputi na yan. Hugasan natin sa tubig. Tataba pa yan. Tapulots na to, tapulots. Kaya dito sa likod namin, anytime, pwede ko kahit anong gawin. O, di ba? Sa laki ng ihawan dito. Tapos ibababad natin sa tubig. Kakaliskisan natin, no? Sunog niya, sunog, sunog, oh, dami. O, tingnan nyo, ha. Yan ang trabaho ng bibi. Naliligo, oh. Nagsuswimming ang bibi. Oh, di ba? Mainit ang katawan nila yan, eh. Oh, nakaligo ng bibi. Yan ang swimming pool nila. Ang galing. Tuwang-tuwa ang putang ng pato. <laughs> Yon! Tapos na tayo mag-ihaw. Mission is accomplished. Kaya, yon, mamaya, luto na tayo. Let's go, tara! Shout out! Dito na nagtatapos ating video. Salamat po sa panonood, mga kababayan ko. Mega love shout out sa inyong lahat. God bless us all. Thank you very much.